Alam mo bang pinasok ng hayop na Elena na yan ang bodega natin?
Nakausap ko na si attorney kanina.
Anong ginawa mo? Wala. Wala! Wala lang.
Anong gusto mo? Lumaban? Wala tayong laban. Dahil lalabas ang totoo na galing sa gobyerno ang pondo ng bigas na nasa loob ng bodega natin.
Alam mo ba kung magkano halaga nun? Milyon. At pag yun nakuha ng gobyerno, milyon ang mawawala sa atin.
Ano nga ang gusto mo? Mawala ng milyon-milyon o makasuhan tayo at makulong.
Hindi ako papayag na mawala ang milyon sa atin at lalong hindi ako papayag na makasuhan o makulong. Kaya kung ako sa'yo, Pepe, pumunta ka na sa bodega. Linisin mo bago pa malimas yun.
Kung gusto mong linisin ang bodega, linisin mo mag-isa mo.
Alam mo na siguro kung bakit ako nakikipag-usap sa'yo.
Tungkol sa foundation,
At sa mga bigas na nakatambak lang sa bodega ninyo, na dapat sana ay uh, matagal nang napapakinabangan ng mga tao. Isoli niyo to. Dahil kung hindi, mapipilitan akong dalhin ang usapin ito sa korte.
hindi na kailangan. Hindi na kailangan magdemanda. Baka mabulok lang yung mga bigas. Hindi pa tapos yung kaso. Alam mo naman dito, mabagal ang mga korte. Ako ang chairman of the board ng foundation. Pwede ako magdesisyon sa ngalan ng foundation. Eto, pirmado na. Patunay na ibinabalik ko na lahat sa gobyerno. Ako mismo magbubukas ng bodega. Ipahakot mo na ang lahat ng laman nito. Gamitin mo sa proyekto mo.
Ginagawa mo ba ito para makatakas ka sa demanda?
May ginagawa ko ito para itama ang mali.
O ibig sabihin nun, inaamin mo na nagnakaw ka sa gobyerno.
Parang mabigat yata yung salitang nakaw, Elena. Sa bagay, wala naman lumalapit sa kalan nang hindi nauulingan.
Hoy, hindi ako ha. Hmm. Huwag kang tatawa.
Sana nga.
Huwag kang tatawa.
Sana nga.
Alam mo, Pepe, maitatama mo ang mali. Umpisahan mo lang. Mm. Umpisahan mo lang.